For today's menu, Britney, mahilig kami ngayon sa adobo. Last time, mahilig kami sa munggo. Ngayon naman, adobo.
Wala mo
Then last last time, pinirito.
Wala gid ang mga routine
Ito rin kasi yung ano, madalian lang. Or kumbaga, medyo mura lang na pang-ulam ba.
Pang maramihan.
Hindi naman po pwede kasi magpasosyalan sa Lalo na pag nagtitipid si Madam kasi
Dahil pinapakain.
Kasi magkape.
nagpapatrabaho sa kanyang pool.
Hindi ko tubig.
Daw!
Amo, abot na ba si Miao?
Mauban si Miao, Mang?
Muban si Miao, si Ao, tsaka si Oing.
<laughs> Tsaday mo ang kwan karon lakaw. Tsaday mong lakaw kay kanang daghang kay kag inspiration. By the way, today is sa Kitaw-Taw sila ngayon. And then,
Ay, nakoy favor sa mga bagbilat sa mga babae.
Go, Mang!
Ayan ang mong papanguban.
Ano ban?
Pero, ipalimpyo mo din sa among mga higda, among mga ano na, piloonon.
One day
Vlog-vlog mo.
Ah, niya.
Kasi pangita kasi mapiluan, wala naman siya man si pilo. Kamu na kuan iha.
Sa pamagi.
Ha?
Color color.
Ako na ikuan na ako na tanan sa ang sando niya basta ipakita mo niya ya Argel e Britney. Sando sando damit damit ang ako. Sando tanan, pambalay tanan o panglakaway tanan nga dress.
Gora Beng!
Mo man buhaton hindi naman da sa una.
Bitaw na akong buhaton sa una.
Di gubot-gubot din ako para worth it akong bayaran.
Lain kay kaon.
Gubot-gubot na ako.
Kaayo.
Magali man, magapon lagi mga si Bating si Dibang si Bating ga ganoon na hindi sila. 3,000 ba gyatag sa ila miyagi ha. Aba na ko ako may gato.
So narinig niyo na. Creation, magtupi, maglinis.
Ito mo sa'yo gabi, bre.
So, dito na tayo magluluto ng ating manok na Adidas adobo kasi napakadami yung lulutuin natin. 7 kilo. Kasi last time na nagluto kami ng mga panday, kinulang talaga siya. 4 na kilo lang yung niluto namin. This time, 7 kilo na talaga to. Pero gyud. Kay motdan tag oras ha. Naka-eskwela. Nagtas na pa kay oras sa eskwela. Eskwela jud.
Sarap na. Tingnan natin mamaya kung magkulang pa ba ito. Kasi last time, guys, as in, kulang na kulang talaga yung 4 na kilo. More black pepper. Oops! Okay na to. Ah!
Huwag ko na anak ra.
Wag, wag, wag. Yan, so nauna na silang kumain, guys. And syempre,
So good. And our ulam for today. 7 kilong paa ng manok. Nasa ka sa kanila. Isa lang tayo lahat, guys, na and beans na niluluto pa nila. Beans with sayote and gulay para sustansya. At para may laban sila. Sa pagbubuhat na. Mga
Buhat si
Unsa mo giluto, Brett? Wait na.
Sinigang ginisang bagay.
Sinigang?
Ginisa.
<laughs> Sinigang daw.
Yung ano ni?
Lami imong giluto, Brett.
Ito na ba
Gusto man ni Sergio nga crunchy.
Ni?
Mga trabaho, gusto ba nila?
Oo, yan ang gusto nila.
Lami siya pagkaluto,
Matabang ba yan o may toyo? Ano ba parang Parang namutla.
Walang toyo niyan. Walang tuyo niyan. Kay ano na, exaggerated kasi ang yung adobo ng tie, paa.
Bilisan mo na.
Unsa gani nang exaggerated?
Kay exage na.
Ay na kay mga unat ta.
Hindi kang sa akin. Narang kariya para sa gulay.
Pang Miss Earth akong smile.
Earthworm. Una.
Nasa Arjun.
Ang gulay.
Meron na ilang tiil ko.
Ay, mama gini foreman ito. Good na eh. Hindi dulot. Ano ito?
Sa manok.
Dali na.
Tilawan ako kung tiil din. Tilawan ako.
Bye.
Paniod to! Ligo na, Britney.
1,000 na lang din sa Gcash.
Ha? Ay, ganun. Lang, lang.
Pila. Wait lang mo eh. Soft drinks!
Oh!
Ah, soft drinks si Dila!
Love! Kaon na din, love! Love.
Love yog.
Ano sa video?
Love you, okay.
Bahaw, bahaw.
Bahaw. O, nay bahaw. Ah. Tuwa ra gid.
Init kayo.
Sige, abay ka lang.
Doon na, ang saging gusto ko na saging record ha. Ang saging mo para ilang pangmerienda niya.
Okay, ikaw
Dito bay, abay ko sa imo, okay na? Kita dai kuan. Kilanggong.
Britney magamurag head sa construction.
Ano na ganahan ka magluto, bre?
Kita mo sa video. Ay, sige, kaligin partner.
Mudot yan.
Ay, magpa dito ka sa lolo, lola.
Hindi nga.
That's their
Kuya, dito man yan.
Mato, tiil na pud sa wakwa.
Ay, ko na. Palitson daw si Kian, nakapasar siya.
Sabaw ba? Sabaw.
Feeling.
Ah, dili ko nila sabaw ba?
Palitson daw si Kian, kinakapasar siya.
Ha?
Palitson si Kian, kinakapasar siya.
Hello!
Ayay ka.
Okay kay Kian ba?
Animal ka.
Ayay ka.
Hello!
Ano, nagchat ra ba sa takim?
Balag ba ng lutas, bisa tinoon.
Hindi man ah. Bira bira. Wala, nahulog lang.
Anak bay, kay murag bugsay bay. Kandos gina yung wala. Bugsay.
Kaya kalami sa kuha.
Raw. Pero nga lang i-focus na to lang. Oh, tingnan natin.
Tapos na sa'yo? Ha?
Eh, wala kayo doon. May show ko
Kaya nga.
Ano yan ha?
Oh, suka ba?
Wala na yung dugang ha, wala na yung dugang.
Hey, hey, hey. Ya. Di ba? Dali rin buski abay mi kay. Nabi gago ako ninyo karon.
Sa bawan.
Ana, jud na kailangan mo kaon gid daghan kay gutom man. Ani odto. Bagay inyong sanina kamong duwa. Murag nagsabot man sa inyong team karon.
Ang ating couple na kayo.
Pila ka kilo ting? 7? Oh, di ba? At least ang dami pang natira oh. Katong last time nga nanlakaw mo, 4 ra man to ka kilo. Kulang ra jud kaayo.
Karon daghan kaayo.
Dami pang natira sa manok.
Kulangan dyan yung trabante at diba?
Daghan sad kay sila ato nga time.
Karon kagamay ra man gud.
Wah!
Ah! Ah, saan is Sir Blanca ay?
Ah. Kuy kuy na kuy kuy. Bye-bye, Amping.
Bye-bye. Ang pinilo ah.
Ah.